Bennie Boatwright, posibleng makumpleto ang pagiging naturalized player ng Gilas bago pa sumapit ang FIBA OQT. At Coach Tim Cone, sisiguruhin nakahanda si Bennie Boatwright para sa ating national team. At Kai Sotto, tinalo pa ang sikat na NBA player sa top-selling jersey of all time ng NBL. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Ngayong papalapit na ng papalapit ang pinakainaabangang laban ng ating Gilas Pilipinas kontra sa napakalakas na mga bansa na Latvia at Georgia sa FIBA OQT na magaganap ngayong July, ay hindi naiiwasan ni Coach Tim Cone na gumawa ng mga hakbang at ng SBP para masiguro na walang magiging aberya pagdating sa mismong laban. Kabilang na nga dito ang pagdagdag ng dalawang players na sina Mason Amos at Japeth Aguilar sa orihinal na 12 players ng ating Gilas Pilipinas at ang pagkuha nila ng karagdagang naturalized player na magiging backup ni Justin Brownlee na handang maglaro kung kinakailangan. Sa katunayan, nitong Lunes, April 29 ay naipile na ni SBP Chairman Senator Sonny Angara ang Senate Bill number 2646 na naglalayong gawing naturalized Pinoy player ang 27-year-old SMB champion import na si Bennie Boatwright, habang si SBP Vice Chairman Congressman Robbie Puno naman ang magpa-file bilang counterpart nito sa Kongreso. Matatandaan na inabot lamang ng wala pang 2 buwan ang proseso ng pagnanaturalize kay Justin Brownlee na pinasimulan noong November 20, 2022 at nakumpleto noong January 12, 2023. Kung susumahin ay posible pang makumpleto ang pagiging naturalized player ni Bennie Boatwright bago pa dumating ang FIBA OQT para makasama na ito ng Gilas Pilipinas sa mga practices at maging sa mga tune-up games ng ating national team sa mga European countries bilang paghahanda sa laban natin kontra sa Latvia at Georgia. Para nga if ever, at wag naman daw sana ayon kay Coach Tim Cone na ma-injured o magkaroon ng problema si Justin Brownlee, ay nakaabang lang at nakaredy na si Bennie Boatwright para mag-step up para sa ating Gilas Pilipinas. Dahil alam naman natin na napakalakas ng mga makakalaban natin dyan nga sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Samantala, sa pinakabagong update ng NBL Australia ay napabilang nga ang ating pambatong si Kai Sotto sa kanilang top 10 best-selling jersey of all time dyan nga sa NBL Australia. Nasa ika-9 na pwesto siya at tinalo niya pa ang napakagaling na NBA star na si Josh Giddey. Na kapwa niya naglaro din sa Adelaide 36ers, at dahil dito ay marami sa mga Australian NBL fans ang hindi makapaniwala na hindi nakasama ang kani-kanilang mga idolong players gaya nila Andrew Gaze, Mitch Creek, Keanu Pinder at marami pang iba. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.